Magandang araw mga ka-sideline. Medyo matagal tayong walang upload. Pero ngayon, um, nagbabalik tayo. Bit-bit ang lubos na pagpapasalamat sa inyong lahat. Kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi po ako magiging Y P P or yung tinatawag nilang uh, YouTube Partnership Program. So maraming salamat po mga ka-sideline. Kasi nga, dahil dyan, nagkakaroon na ng ads ang ating mga videos sa YouTube. So dahil dyan mga ka-sideline, um, uh, magkakaroon na tayo ng konting income. At dahil sa ating bagong achievement mga ka-sideline, magpapapromo tayo. Um, explain ko lang po muna uh, bakit walang raffle. Kasi mga ka-sideline, yung mga natira sa atin ay ano lang talaga, konti lang. So kapag ipaparaffle ko sila, wala na akong mga future breeders. So mga natira sa akin ngayon ay mga future breeders pa lang po. Kaya discount lang muna sa ating mga parating na hatch ang ating maibibigay sa inyo mga ka-sideline. Kasi wala, pangit kasi kapag sisiw yung ipaparaffle. Ito yung mga medyo malaki na mga ka-sideline. So yung iba dito ay reserved.
Kalapad oy.
Dito tayo pipili ng mga future breeders natin para may pagpatuloy natin ang linyada ni Boss Jojo.
Ano lang ginibilin tapos mawala pa gid ang duha ka puti. Kani ug kani pair na J forty-seven mag fly away padto sa maayong kamot. So ang mabilin sa tuha, pure J forty-five na dome, J forty-five rapido ug kani mga J forty-five rapido. Wala na mabilin. Musta na kaning forty-seven na to diri. forty-seven. Ako na gid ang forty-seven ah. Free kicker locker combination. Mas tigulang ang babae kaysa sa lalaki.
Dito naman natin kukunin yung mga promo mga ka-sideline.
Alright, ana kita piso.
So ito yung una. Um, pero meron pang uh, susunod dito yung J forty-five, J forty-seven natin. So abang-abang lang, sana maraming mahatch.
Pure J forty-five o J forty-five cross sa J forty-seven. Muna siyang mga naadiri. Klaro kayong dumo.
Hen siguro ni. So mao ni siya mga boss, pure J forty-five o pure J forty-five cross sa J forty-seven. Wala tay pailaw. Hipos-hipos lang.
Ito pala yung bagong paborito natin sa ating backyard ka-sideline. Um, J forty-seven na mag four months na ngayong thirteen at saka Rapido forty-five na mag three months na ngayong eighteen. Ito naman yung mga breeders natin mga ka-sideline. So yan yung broodcock natin na forty-five dome. Meron tayong J thirty-eight, meron tayong J forty-seven, dalawa. Tsaka meron tayong isang pure J forty-five. Yung pure J forty-five natin nasa more than ano na yan, uh, three years. So okay pa naman siya. So yan yung mga breeders natin. Konti lang yung manok natin mga ka-sideline. Wala na pala tayong uh, pure Rapido mga ka-sideline. Yung Brazilian, wala na mga ka-sideline. Um, ewan ko saan napunta. <laughs> Hirap magsalita. Basta wala na tayong uh, broodhen na Rapido. Pero umaasa ako na meron tayong uh, galawang Rapido sa ating J three eighty kasi kapamilya yun ng uh, Brazilian Rapido X D ni Boss Joe. So doon ko na lang ilaline breeding ang Rapido natin o palalabasin ang uh, dugong Rapido sa ating stag na J three eighty. Itong ginagawa natin mga ka-sideline, isa pala to sa ating uh, programa sa ating maliit na backyard. So nagbibigay tayo dyan ng uh, B-complex sa ating mga breeders. Norovit po ang binibigay natin. So yung Enerton, pang merienda lang po yan para syempre masanay sila uh, ng iba't ibang mga lasa ng feeds. Minsan rin uh, Integra four thousand yung pinapamerienda ko. Minsan rin Integra three thousand. Ganon. Minsan uh, prutas. So ganon mga ka-sideline, merienda-merienda lang. So dyan, nagbibigay tayo ng vitamin B complex na Norovit zero point five milliliters. Yang ginagawa natin mga ka-sideline ay part ng ating maintenance yan sa ating mga breeders. Pero paalala lang po mga ka-sideline, huwag tayong magbibigay ng uh, B-complex sa mga alaga nating may dinaramdam kasi useless po. Hindi pwedeng bigyan ng B-complex ang mga may sakit. Kaya kung mapapansin natin sa pagkukondisyon, meron talaga dyang uh, tinatawag na bacterial flushing. Bacterial flushing, and then Uh, paliguan, then purgahin, and then turok na. So dyan sa akin mga ka-sideline, ewan ko sa iba, yung natutunan natin kay Boss Joe is nagpa-flushing talaga tayo bago nagbibigay ng uh, B-complex. So bacterial flushing, uh, purga, tapos ligo, tapos turok. So dyan, um, maintenance na po yan. So makikita ko naman o alam ko naman yung mga manok na may sakit kasi nga alaga natin yan. So alam natin. So dyan, uh, wala silang sakit. Pulang-pula yung mga itsura. So bigyan lang natin ng Norovit para tuloy-tuloy ang kanilang kondisyon. Hindi sila malusyang, <laughs> hindi mga yayat. And then, uh, continue ang pagiging manyakis ng ating broodcock. So yung broodcock natin, uh, ano na yan, uh, two years old. Mga one point nine na yan ngayon. So two years old na yan. Then meron na din, meron na din tayong uh, next in line na gagawing broodcock. So na pumasar ka, uh, pumasa kasi yung uh, stag natin. So pwede siyang gamiting broodcock sa future. So yun na yung piniprepare natin ngayon. Again mga ka-sideline, maraming salamat po sa inyong suporta, sa mga naging kaibigan, mga bagong kaibigan, mga buyers natin, yung mga nakaku- nakakuha sa atin ng mga manok. Uh, maraming salamat po. Maraming salamat Boss Richie. Maraming salamat uh, Boss Rich Jan Porras, uh, Sir Asintado, Dumslaw, uh, Sir uh, Aguilar, sino pa yung mga nakakuha sa atin? Uh, Sir Harley, sino pa yun? Um, yung iba man, uh, kinsa nga na ito. Um, yung, ah, hindi ko na maalala yung mga <laughs> Facebook name ng iba mga ka-sideline. Basta maraming salamat po sa ating mga buyers, mga kaibigan at saka subscribers. Salamat po. So abang-abang lang tayo sa promo. Ah, magkano ba yung i-prepare ninyo? Bale, uh, after a month mga ka-sideline, i-release ko na. So yung iba, alam ko yung iba gusto nila mas uh, papalampasin sa isang buwan kasi maraming mga buyers ang gusto ng dome. Tsaka makilala talaga na stag or pullet. So walang problema dyan mga ka-sideline. Basta hindi lang siya aabot ng dalawang buwan. Ang promo price pala natin mga ka-sideline ay one thousand five hundred. Two heads na po yan. Uh, one month old or sobra one month old na J series. Yung bigay kasi natin ngayon is one K per month. So dahil nga sa promo, so bigay natin dalawa na sa one thousand five hundred. So alam ko walang kukuha ng isang sisiw lang kasi luging-lugi sa karton yan at saka sa shipping. So yun, one thousand five hundred, dalawang ano na yan, ah, dalawang manok. So kung gusto nyong gawing apat, so three thousand lang po ang bigay natin dyan. Apat na manok na yan o apat na one month old. So yun mga ka-sideline, maraming salamat po sa panonood ng ating vlog. Maraming salamat sa pakikinig sa ating konting kwentuhan. So yun, ah, abang-abang lang po. Thank you so much po and God bless.